Guys, halika kayo, samahan niyo naman ako sa napakagandang lugar na ito.
Yes guys, nandito kami sa Nabukid Resort. Dito lang sa Barangay Minuyan, Murcia. Yan. Yan, good morning guys. Nandito kami sa Nabukid Resort, Murcia. Ang ganda ng lugar guys. Parang nasa bukid ka talaga. Kaya nga Nabukid guys. <laughs> Yan. Ang ganda-ganda dito guys. May karatula. Ano, ano ba yan? Yung ano guys, oh. Yung malaking ano, damang naman may dalit. <laughs> Tarantula. Ano ba yan tawag niyan? Ayan guys. <laughs> Yan. Malaking damang.
Guys, pasensya na kayo sa ingay ng mga batang naliligo. Yan, itong hagdan na guys, paakyat ito sa rooftop ng hotel nila dito. Ang ganda guys ng paligid pag nasa itaas ka. Yan, kitang-kita nyo guys, maaliwalas at saka ang sarap ng hangin dito guys. Ay, punta na kayo.
Yan. Dito ngayon sa top ng isang hotel nila. Yan guys, nila. Lalagas lang slang na ko guys. Oh. Yung anak ko tum umano, umaakyat siya. Yan. Sa Nabukid. Yan. Sis, ay, say, say, hindi ko makita. Ayun. Umaakyat yung anak ko guys. Yan. Gusto ko sanang umakyat doon guys. Kaya lang, ang taas, taas guys. Kaya yan. Na lang tayo. Ikot na lang tayo guys dito. Yan ang ibaba niya guys. Yan, yung mga swimming pool nila. Yan.
Akyat ako dito guys sa ano, sa damang or sa spider nila. Hanggang dito lang ako. Tingnan niyo guys yung spider. Yan, ang laki-laki. Yan. Akyat ako guys. Ay, nakakatakot. Makakahawa guys. Picture ako dito lang ako. Oh, sa ibaba lang. Ay. Yan, dito lang ako sa ibaba yan guys. Kasi nakakatakot na sa kanya. Yan. Yan, di ba guys? Yung spider. Ito yung spider dito guys sa bundok na dalit. Parang kagat ng guys, delikado sa mga bato-bato.
Yan guys, picture-picture muna ako dito guys kasi ang ganda ng ano niya, ng view. Yan guys, okay.
Ano yan? Yan. Guys, yung bahay kubo nila. May duyan pa dito. Oh. Yan, dito tayo daan. Punta tayo sa bahay kubo nila. Ayan, tingnan nyo guys. Yan. Diba ang gaganda ano? Yan, simpleng simple. Made in bamboo. Or kawayan sa Ilonggo guys. Yan. Yan, yung pa, ay, at saka yung kanilang mga cottage parang uhong nyo. Yan. Picture tayo guys. Sa bahay kubo nila. Yung parang ano nila. Parang hotel nila dito. Yan. Mayroong ano sa rooftop sa ibabaw. Tapos yung sa ibaba naman ganyan. Ayan. Ang ganda guys. Ito yung parang ano nila, di ba? Ang ganda no. Parang hotel yun, yung hagdan pa rooftop. Yung doon kanina ako nagba-vlog guys. Yan. Yan, ganyan ang beauty niya. Nasa bundok to guys, pero ang ganda ng view. At saka ang ganda ng pagkagawa nila guys. Yan. Yan. Ganda. Bababa na tayo guys. Baba na ako. Punta na kami sa aming cottage.
Ligo ka na, Sai. Ha?
Mo tayo sa babaw. May tawel na?
Sai kanding.
May towel ka?
Ha?
May towel ka?
Ato to sa may bag na dako. Yan, that's a good. <laughs> Mayroong kambing dito, guys. Hello, kambing, kambing. Yan, ang init-init. Ang init-init ngayon, guys. Yan. Ito yung big pool nila, guys. Pang malaki. Yan. Yan, ito yung kanilang swimming pool na pang malaki. Yan, guys. Akyat tayo sa taas. Yan, andito na tayo sa big pool nila. Iba rin kasi yung pang malaki nila, guys. Yun yung kantin nila. At saka yung hall. Yan. Tsaka yun yung inakyat ko kanina, guys, na ano, na parang hotel nila dito. Yan, ganda. Yan, mayroon pa silang
May malan doon mo ko
yan. Ganda ng bundok. Tsaka ang ganda ng kalangitan dito, guys. Parang malapit ka na sa langit. Yan. Ito guys, pag maramihan kayo, pwede kayo dito sa kanilang parang hall. Yan, function hall nila. Yan, tsaka ito yung ano nila, admin office sa babaw. Tapos, ah, ano yan, restroom sa dalo, sa ibaba. Ayan guys. Punta pa tayo dun. Mayroon pa tayo dun sa ibaba. Yan, ang ganda ng ano, bahay kubo din pa rin ito. Yan. Saka yun. Yan. Sa ibaba. Yan pa, marami pa pala sila ditong mga ano. Yan. Gusto mo dyan picture picture. Ah, dito palang ihawan nila. Yan. Dito pwede kang mag-ihaw-ihaw.
Yan guys. Yan, bahay kubo pa rin. Ang daming bahay kubo. Ala na das dalom yaw. Daw swimming pool man ano? Ha? Ay, swimming pool tuod. Galing kay daw ay naguro ginanhan. Uy, mayroon pa pala ditong swimming pool sa ibaba pa oh. Yan guys. Mayroon pa pala. Ito yung parang function hall nila guys. Yan, malapad lang. Yan, pag maramihan kayo, pwedeng pwede dito. Mayroon pala sila guys na isang wishing, wishing wheel. Wishing wheel. Yan, dito pwede kang mag-wish. Yan. Parang katuwaan lang guys. Yan. Maraming mga coins at mayroon pang isda. Yan guys. Yan, dito kami sa Nabukid Resorts. Yan. Dito kami guys sa parking area niya. Yan, yan ang pick up namin. Dito yung parking area niya. Yan, yan. Maliit lang naman pero paano paakyat kasi kaya mukhang malaki siya guys. Ayan ang Bye-bye Nabukid!
Kita nanay.
Uwian na kami guys!
Ah. Wala lang di pungko kasi mo mga buyo. Buyo. Mga purok gayas pa to.
Puro?
Hmm, purok gayas.
Ah, gayas.
Dami gagi sa namutokar.
The Little Baguio, diaglio gasi ba? Gasi ang dalan.
Mo na din ko sa klaro ng kapiya.
O gani daw, daw pa rito sa ano, sa Don Salvador pa no, ga, nga nag-amo ni sa Blawaw.
Mo na mo na yung kaas de. Ah.
Nga daw ga carb.
Tapi ka lagulagaw ka di oh.
Oo.
Matang nga view na di oh. O barangay atong ila barangay holo.
Tapos basta sa tabi.
Hmm. Na barangay hall, Silay Talisay.
Kaya binabawa sa sa palayaw.
Makapi mo. Kanandog makapi mo man.